Good morning guys. Uh, welcome to my YouTube. Mag butas nitso na pud mi guys. Nandito kami sa Santo Tomas ang location. So yan guys, oh, binutasan na ni Jason. Yan. Hilain niya yan palabas mamaya. Kain pa si Jason. So yan ang mga tarpaulin at saka lapida yun. Tingnan sa loob guys, oh. So ayan guys, oh, buto na guys. Ang katawan ng bangkay nasa loob ng nitso guys. Yan. So ayan na guys, hinihila na ni Jason palabas guys ang bangkay. Yan. So ito na guys, kinuha na isa-isa guys ang mga buto guys, sinilid na sa sako. So ito na. Kasama rin namin ang kanyang mga pantalon para makita sa pamilya nila. So nakabarong pa guys. Tatay, tatay na to. Lalaki po ito ang hinukay namin ngayong araw.
Ito na guys, kumpleto na to lahat guys. Nasilid na sa sako. So paki-support naman guys sa video na ito, ah. Paki-like, share and subscribe para lagi kayo update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta guys. Labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So shout out muna tayo sa mga bagong viewers and subscribers. So shout out muna ako dito kay Jason. Oh, Jason.
Shout out din sa mga vlogger there, Bernel John T V at sa mga viewers, subscribers, labi na sa O F W. Ug sa sa una ko dyan sa Tayluan, kumusta na kayo dyan?
So ayan, thank you guys. Nandito na lahat guys sa sako. So ayan.